Tinawag na kalokohan ng Department of Justice o D O J ang mga alegasyon ng tanim sako at tanim-buto sa Taal Lake. Kasunod ito ng pahayag ng netizens sa social media na parang sinadya lang ilagay ang mga hinihinalang kalansay ng tao na naiahon mula sa lawa. Sa isang pulong pambalitaan, sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na bahagi ito ng politika na ipinakakalat ng troll farms.
Wala, ano yan, kalokohan yan. Alam mo yan, uh, this country is full of politics and troll farms that they always want to, to spoil uh, whatever good things that we can do as a country. And uh, that's part of politics. It's the politics that they want to practice. So be it.
Ngayong umaga, isa sa ilalim sa paunang pagsusuri ng Philippine Coast Guard ang mga hiniram na Underwater Remotely Operated Vehicle o R O V para subukan ang kakayahan nitong sumisid sa lawa. Una nang sinabi ni P C G spokesperson Captain Noemi Cayabyab na kaya ng R O V na makasisid ng hanggang one thousand feet na malaking tulong para sa mga diver sa paghahanap sa mga nawawalang sabungero.
So it has the capacity to see the, the underwater hanggang one thousand feet. So meron din siyang kapasidad na kumuha ng isang bagay na hanggang ten kilos.
Okay.
So ang maganda lang dito sa ating R O V, since, um, remote control, uh, remotely operated na siya, pwede natin siyang i-move left, right, taas, baba, and ano.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So makikita natin ng, ng maganda yung at buong buo yung ilalim po ng Taal Lake.
Kahapon, walang nakitang mga sako o kahina-hinalang bagay sa ikaapat na araw ng technical diving na isinagawa ng P C G sa Taal Lake para hanapin ang mga nawawalang sabungero. Nasa limang sako pa rin ang kabuuang nakuha mula sa lawa mula nang mag-umpisa ang operasyon noong Biyernes.